Isang patay habang tatlong sugatan nang salpukin ng isang S U V ang likuran ng isang truck.
Sinisisi sa aksidente ang truck na walang warning device. Pero bukod dyan, may iba pang nadiskubre ang mga otoridad sa driver ng S U V. Nasa gitna ng aksyon si Gary De Leon.
Sa loob ng yuping S U V na ito, isang babae ang kumakaway at humihingi ng tulong sa mga rescuer. Bukod kasi sa kanya, natrap din sa loob ng sasakyan ang katabi niyang driver na wala ng malay at nakaipit sa manibela. Isang lalaki pa ang nakahandusay sa likuran ng sasakyan. Ang isa pa nilang kasama, nasa labas na ng sasakyan matapos tumilapon. Ang dahilan nito, isang karambola sa southbound lane ng Roxas Boulevard pasado alas kwatro ng umaga.
Nakaparada ho yung, ano, yung trailer truck dahil nga nasiraan. Ang problema, wala siyang nilagay naman lang na kahit na early warning device para maiwasan siya ng mga parating na sasakyan.
Patungong Cavite ang S U V nang sumalpok ito sa likuran ng trailer truck. Bumalandra ang sasakyan sa gitna ng kalsada hanggang masapul ng paparating na close van. Sa tindi ng pagkakayupi ng S U V, ginamitan ng hydraulic cutter ang sasakyan para mailabas ang mga biktima. Inabot ng halos isang oras bago sila na-rescue. Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang driver ng S U V na si Russell Umrog. Ayon sa otoridad, amoy alak daw ang mga sakay ng S U V.
Yung driver, sir, nung nilapitan ko, ah, medyo nag-aagaw buhay na. Tapos naamoy ko yung pag-ingay niya na kanina, amoy alak.
Sumuko sa otoridad ang driver ng closed van truck.
Bigla po siyang pumasok sa sa linya ko. Pag salpok niya po sa trailer, sinalpok niya rin ako.
Pinaghanap naman ng tumakas na driver at pahinante ng truck. Umaaksyon, Gary De Leon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.